Buhat ka ngayon ng bigas, boss.
Senator Manny at Jinkee Pacquiao abalang-abala sa pag-aasikaso sa anak nilang si Princess dahil sa ibang bansa na ito maninirahan para mag-aral. Kaya naman inihatid na nila ang anak sa tinutuluyang apartment sa abroad. Hands-on ang mag-asawang Pacquiao para kay Princess. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ipinakita nga ni Jinkee kung paano magmahal ang asawang si Senator Manny para sa anak nito. Hindi na nag-ask ng help si Senator Manny at siya na mismo ang nagbuhat ng mga kailangan ni Princess papunta sa apartment at nag-ayos pa nga ng bed ng anak kahit na may pwede namang gumawa nito para sa kanila.
Since hindi pa kasi siya ano, ito lang muna kumot mo kasi hindi pa man malamig. Di ba?
Opo, yeah.
Okay.
So, ilagay na lang muna yung duvet sa, ano, sa closet.
Yan yung ano niya. Ito yung kumot niya.
Ganyan siguro.
Hindi, i-ano mo natin. I, ano mo natin? Tupiin mo muna. Yan, yan. Ipantay natin. Yan. I, yan. Tapos, ganyan. Ganyan lang. Kasi ikukumot niya yan. And then, wait, wait. Yeah.
Ah, uya ba oy.
<laughs> Tapos, gano'n mo.
Trabaho magaron siya sa hotel.
Eh, gano'n mo, gano'n mo.
Kabalo siya mag ang mga kuan bedsheet, magligpit.
Ipailalom. Lalom.
Mm.
Ah.
Be, pakiayos lang po ng mabuti.
Pailalom na siya.
<laughs>
Yeah. Okay. Para pag, ano niya, higa niya, i-ano lang niya.
Para pagtulog niya
Oh, add my stuffed toys.
And then, the toys.
<laughs> pati stuffed toy.
Sorry, guys. We need the stuffed toys.
Pakiayos paglagay.
Yung.
Ah, may stuffed toy pa si Princess. <laughs>
Hello, tita. Okay ka lang?
Cute yung bed.
May space man dito sa, ano, loob or okay lang yan?
Wow, cute mga ano, katabi.
May space dito o para more.
Okay, ganyan diyan man siya matulog.
Madamdamin naman ang mensahe ng mami na si Jinkee Pacquiao para sa anak na mawawalay sa kanila. Sabi niya dito, "We love you, Princess. Sakit man sa dughan amo ka mabiyaan pero mao man imo pangarap nala gyud mi suporta nimo ug magampo para sa imong mga plano sa kinabuhi.
We know you'll be fine. God loves you. Gahilak na pud ang inahan habang gasulat sa caption. Ang amahan pud gahilak sa tago. Emotional nga din itong si Senator Manny Pacquiao dahil nga first time mawalay ang anak na babae sa kanilang mag-asawa. Kaya naman hindi na lang niya ipinapakita na siya ay umiiyak at nagiging emosyonal para kay Princess.
Buhat ka ngayon ng bigas, boss.
Marami naman ang natutuwa sa mag-asawang Pacquiao dahil sa pagiging hands-on at mapagmahal nilang mga magulang sa kanilang mga anak. Mula sa isang commenter, katuwa naman kayo my dear, mag-asawang supportive parents, I'm sure. Kayo naman dyan sa London kasi mami-miss nyo si Princess. Mula pa sa isang commenter, can't imagine, makahilak man sad taani madam, I have small kids, I'll cross the bridge when I get there. But so true, ampo ra jud sa Ginoo and put them in God's basket. In His care, they are secured and safe. At mula naman sa isa pang commenter, ay parang hindi ko kaya. Grabe ang bilis ng panahon talaga. Jinkee, pero pag-pray na lang natin lagi safe sila at si Lord na ang nag-guide sa kanila. Iba talaga ang pamilyang Pinoy. Nagluto pa nga si Jinkee Pacquiao ng pagkain nito bago sila umalis ng apartment. Hindi maiwan ang anak na walang lutong pagkain at hindi pa masyadong sanay na mag-isa si Princess. Nagkaroon din ng pagkakataon na makapamasyal ang mag-anak bago bumalik sa Pilipinas mula pa sa London. Kaya naman talagang sinulit nila ang moment ng kasama pa nila si Princess dahil matatagalan pa uli sila muli bago magkita.
Shut those great hall doors and they make for an amazing backdrop to a brilliant photo. So do keep coming all the way through.
Now, I'm sure you couldn't help but notice we have festooned our Great Hall with these phenomenal pumpkins above us. Now, each one of these pumpkins was made by Pierre Bohanna and his amazing prop-making team under the guidance of our production designer, Stuart Craig. Now, Stuart Craig made these, Beale made these especially for this feature, and every single one is hand-carved, giving them their all their own unique spooky faces. So you've got to pick which one is your favourite. Now, even though the, the ceiling isn't real, the floor, and you can give it a stamp if you'd like, is real York flagstone. Now, this is very unusual for a film set, but the filmmakers realised very early on that this floor could withstand a lot of wear and tear, and as you can see, it is still standing strong to this day and has survived some of our biggest
Hindi rin agad-agad maiwan ng mag-asawang Pacquiao ang anak nilang si Princess dahil nga ito ang kauna-unahang pagkakataon na matagal mawawalay sa kanila ang anak, especially na sa ibang bansa pa ito. Kaya naman habang kasama pa nila si Princess ay sila muna ang gumagawa ng mga gawain para sa kanilang anak. At syempre, sinabayan na rin nila ito ng pamamasyal during their stay in London.